Mahiwagang gintong barko sa Pilipinas. Narinig mo na ba ang kwentong ito? Subalit batid ko na binaliwala mo na lamang ang mahiwagang kwentong ito dahil sa mga ilang programa sa telebisyon na makailang ulit nang pinabulaanan ito. Mga pagsisiyasat na iniwan tayong tulala at nag-aantay pa rin ng totoong kasagutan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay itatampok ko ang kwento at katotohanan kahit kailan ay hindi pa napatotohanan ng mga nagkalat na video at programa gaya ng KMJS o Kapuso Mo Jessica Soho. Ito ay ang katotohanan tungkol sa mahiwagang gintong barko dito sa Pilipinas. Ano nga ba ang totoong misteryo ng mahiwagang gintong barko na marami-rami na rin sa ating mga kababayan ang nagsasabing nakakita na nito? Mga kwento ng mga nakatatanda na nagpasalin-salin sa maraming henerasyon. Subalit hanggang sa ngayon ay nananatili pa ring tanong, gaano nga ba ito katotoo? Ang gintong barkong ito ay kilala na kahit noon pa ngang panahon ng mga Kastila. At mayroon na ring mga ilang tao at dayuhan ang nagpatunay na ito ay totoo. Ayon sa mga ilang kwento, ang gintong barkong ito ay nagpapakita sa kalaliman ng hating gabi sa mga karagatang nasasakupan raw ng sinasabing misteryosong trianggulo ng karagatan sa Romblon. May mga nagsasabi rin na maging ang gintong barkong ito rin ay nagpapakita sa mga liblib na kailugan at naglalaho raw sa mga gilid ng bundok at dalampasigan. Mayroong naitampok noon ang KMJS sa isla o lalawigan ng Siquijor ay nagpapakita rin di umano ang gintong barkong ito. Kung inyo namang maaalala ay naitampok ko na rin sa aking mga nakaraang kwento o video ang kwento ng isang pasahero ng lumubog na barko na kinuha ng mga mapuputing tao at isinakay sa isang nagliliwanag na gintong barko. Ayon sa mga nakakita na ng barkong ito, ito raw ay nagliliwanag at mayroong mga lulan ng mga mapuputing tao na animoy nagdiriwang o may kasiyahang nagaganap.
May ilan ding nagsabi na sa oras na ito ay makita mo ng malapitan, ay mawawala ka naman sa iyong katinuan. Subalit totoo nga kaya na mayroong gintong barko? Kung totoo ito, ay bakit ilang beses na itong pinabulaanan ng kapuso mo Jessica Soho at sinasabing napagkamalan lamang ito sa isang pampasaherong barko? Ano nga ba ang katotohanan sa likod ng kwentong ito? Lahat ng iyan ay bibigyan natin ng kaliwanagan. Handa na ba kayo? Ang gintong barkong ito ay pagmamay-ari ng isang isla sa Pilipinas na pinaninirahan ng mga mapagmahal na mamamayan, ang isla ng Marinduque. Hindi lamang magandang isla, kundi sagana rin sa napakaraming yaman. Natatandaan mo pa ba ang minahan sa Marcopper? O ang mga nahukay na mga ginto sa ilang mga liblib na kuweba sa islang ito? Ilan lamang iyan sa mga patunay na napakayaman ng probinsyang ito. Dito rin napababalitang napagkikita ang gintong usa at misteryosong gintong baka na pinaniniwalaang pagmamay-ari ng mga engkantado. Sinasabing nagpapakita ang gintong barkong ito sa iba-ibang lugar sa Timog Katagalugan, sapagkat hindi lamang nag-iisa ang barkong ito. Madalas pa nga ay dumadaong ito sa mga pier at pantalan upang doon ay mamili rin ng mga ilang pangangailangan ng mga taong lula nito. Subalit marami ang nagnanais na makakita nito, kaya kinakailangan nilang ibahin ang anyo nito sa ating paningin. Batid ng mga engkanto o ng mga engkantado na dahil sa hirap ng buhay ay marami ang maaaring masilaw sa kumikinang na gintong barkong ito. Subalit alam nyo bang, ayon sa kanila mismo, hindi batid ng mga tao na mayroon palang kahulugan ang bawat pagpapakita nito. Mapalad ang bansang Pilipinas sapagkat nasa sa atin ang barkong ito, na maging ang ilang mga dayuhan noon ay nagtangkang sakupin tayo dahil batid nilang lubhang napakayaman ng bansang ito. Sa oras o sandali na magpakita ang gintong barkong ito, ay nagdadala ito ng swerte at masaganang isda. Subalit sa kabila nito ay sinasabi pa rin ng ilan na kamalasan pa ang hatid nito. Ang isang paranormal na nilalang na kilala natin sa katawagang engkanto ay mayroong busilak na kalooban. Subalit pagkaminsan nga ay sinasabi pa nating sila ay mga salbahe at mapanglamang. Subalit ito ay maaaring bunga din lamang ng mga ginagawa nating bagay-bagay.
Ang gintong barkong ito ay pagmamay-ari pala ng isang hari na si Haring Belarmino at ng kanyang minamahal na reyna na si Lucita Victoria Mara. Alam niyo ba na ang kwentong ito ay inihingi ko pa ng pahintulot sa kanila para lamang maliwanagan ang nakararami. Subalit sa huli ay nasa sa inyo pa rin ang pagpapasya kung ano nga ba ang gusto ninyong paniwalaan. Subalit isang tagubilin lamang ang aking iiwan. Hayaan na lamang natin na ito ay maging isang mayamang kwento na maaari nating ibahagi sa ating mga anak at apo. At huwag na nating pairalin ang kasakiman at patuloy na tuklasin pa ito, sapagkat walang nakababatid kung ano ang nag-aantay sa'yo. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.